Makatatanggap po ng fuel subsidy ang nasa 160,000 na mga magsasaka sa bansa bago matapos ang Hulyo. Ayon sa Department of Agriculture, makakakuha sila ng tig 3,000 piso. Ipamamahagi po yan sa pamamagitan ng assistance cards mula sa Development Bank of the Philippines. Sakop ng programa ang mga magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors of Agriculture. Plano rin daw bigyan ng fuel subsidy ang mga mangingisda.
Ito ang inyong Regional TV News.
Alamin na natin ang mga balita mula sa Visayas at Mindanao. Makakasama natin si Sara Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! 9 na bahay ang nasunog sa Tagoloan, Misamis Oriental. Sa Cebu City naman, nakuna ng video ang pagnanakaw ng cellphone. Ang mainit na balita hatid ni Alan Domingo ng GMA Regional TV.
Huli-cam ang pagnanakaw ng cellphone sa loob ng isang arcade sa Barangay Mabolo, Cebu City. Kita sa video ang paglalaro ng dalawang babae nitong Huwebes. Ilang segundo lang, biglang dumating ang isang lalaki at dumiretso sa mga bag ng babae. Kinuha niya ang cellphone. Nahabol siya ng isa sa mga babae at nabawi ang cellphone. Agad nilang inireport sa pulisya ang insidente.
Kuot niya akong bag na makuha ang cellphone. Mao to, gisunod na ko siya niya. Ako din gibawi ang cellphone anak ko. Kuya, kuya, niya kanang mao to ni iyang gihatag niya siya. Ay, sorry, sorry. Niya iyang gibutang tong bangko niya siya. Sorry. Nagpost ni for awareness pero giingnan mi nga for content daw kay naka-video daan. Ang purpose sa video, ma'am, is to kanang for memories kay kanang dili man gud mi taga Cebu.
Iniimbestigahan na ang insidente. Nasunog ang isang nakaparadang truck na may kargang aspalto sa Barangay Taculing, Bacolod City nitong Biyernes. Sinikap ng ilang motorista at residente na maapula ang apoy, ngunit naging mabilis ang pagkalat nito sa iba't ibang bahagi ng truck. Ayon sa Bureau of Fire Protection, ikinagulat na lang ng driver ng truck na biglang nagkaapoy sa transmission line nito. Wala namang nasaktan sa insidente. 9 na bahay ang nasunog sa Barangay Sugbongcogon sa Tagoloan, Misamis Oriental. Mabilis na kumalat ang apoy nitong Huwebes dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Nagsimula umano ang apoy sa bahay ng pamilya Angana. Nakita na lang daw nila na tila natunaw na ang extension wire na gagamitin sana sa paglalaba gamit ang washing machine.
Isa tong sa nagpadako sa sunog ato, sir, katong mga gasolina nga bote-bote, sir ba.
Dili siya mapalong diretso sa tubig-tubig lang kay gasolina man siya napay krudo.
Sabi ng pamilya Angana, hindi ang ibinibenta nilang gasolina ang pinagmula ng apoy.
Ganian man mi sa taga Bureau of Fire nga bawal. Ipahurot lang tong among gamay nga stock diya. Actually, ang nabilin jud diya na murag isa ka drum.
Patuloy ang investigasyon. Mahigit 100,000 pesos ang halaga ng napinsala. Nabigyan na raw ng paunang tulong ang mga nasunugan. Alan Domingo ng GMA Regional TV, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa Silay, Negros Occidental, ninakaw umano ng mga hindi pa nakikilalang salarin ang obra ni Fernando Amorsolo mula sa Hofileña Museum. Ayon sa tauhan ng museo, nadiskubre nilang nawawala ang mahigit 80 taong gulang na Mango Harvesters painting noong July 3. Kulang daw kasi ang tour guide noon kaya hindi nila namalayang umakyat sa second floor ang mga kawatan. Isinilid umano nila ang obra sa bag at saka lumabas ng museum. Ang Silay City Police hawak na ang CCTV video ng museo. May persons of interest na rin kaugnay sa krimen. Taong 1936 nang likhain iyon ni Amorsolo na ngayoy pagmamay-ari na ng pamilya Hofileña.
Magkakaroon na ng insurance para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Yan ang 4Ps ALKANSSSYA Program na lalagdaan ng Department of Social Welfare and Development at Social Security System ngayong araw. Sa halagang 570 pesos na huhulugan ng 4Ps member kada buwan, magkakaroon na sila ng insurance sakaling mawala ng kita, magkasakit o magkaroon ng iba pang problemang pinansyal. Sakop ng programa ang mga miyembro ng Workers Associations, Informal Sector Groups at Sustainable Livelihood Program Associations. Ayon sa DSWD at SSS, magkakaroon din ng mga seminar para sa 4Ps beneficiaries tungkol sa kahalagahan ng financial literacy at security.
Kabi-kabila na ang paandar ng Sparkle Stars para sa upcoming GMA Gala 2024.
3.
Idinaan ni Marco Masa ang date proposal niya kay Ashley Sarmiento gamit ang painting each other trend. Effective naman dahil bukod sa kilig, nakuha ni Marco ang matamis na yes ni Ashley. Viral online ang cute moment with more than 500,000 views. It's a yes din ang nakuha ng picture-perfect date proposal ni Allen Ansay kay Sofia Pablo. Nangyari ang surprise sa gitna ng isang photo booth session ng prinsesa ng City Jail Lead Stars. Getting ready for his dashing suit na rin si BBL gang member Betong Sumaya. Sa posted pictures, kita na sinusukatan na si Betong ng kanyang stylist. 12 days to go na lang bago ang glitz and glamour sa GMA Gala 2024.
Samantala, nakipag-partner ang education company na Khan Academy Philippines sa isang education foundation para pagandahin at gawing mas moderno ang pagtuturo sa mga estudyanteng Pilipino. Sa tulong po ng mga organisasyong tulad ng Gokongwei Brothers Foundation, layon po ng Khan Academy na mas marami pang estudyante ang makagamit ng libre nilang interactive app. Itinutugma ng app sa matatag curriculum ng DepEd ang lessons para mas maging angkop ito sa mga estudyanteng Pinoy. Matutulungan din daw ng app ang mga guro para mabilis na mamonitor kung saan nahihirapan ang mga estudyante. Nakatutok sila sa math, science at reading, mga subject na mababa ang Pilipinas sa Program for International Student Assessment o PISA ranking.
That we are in an education crisis. Ang mga scores natin sobrang mababa in reading, math, and science. So we really need all the tools we can help. We need to move into the digital age or we will not be able to compete in the global economy. It's not just a Khan Academy thing. It is really for our nation to move forward and digitize now.
We just have to offer more means of learning to various kids. And I think this is in the digital age, no, where people are looking to screens.
May babala ang Sparkle GMA Artist Center kaugnay sa mga kumakalat na online invitation para sa GMA Gala 2024. Peke ang mga yan, mga mare at pare. Walang ipinapadalang RSVP ang Sparkle. Paalala ng Sparkle GMA Artist Center, huwag magbigay ng kahit anong personal information sakaling makatanggap nito. Kung may mga katanungan, mag-message sa official social media accounts ng Kapuso Artist Center.
Kabilang ang Pilipinas sa mga bansang kalahok sa Pitch Black Exercises sa Darwin, Australia na magsisimula ngayong araw. Balitang hatid ni Chino Gaston.
Sa unang pagkakataon, magdadala ang Pilipinas ng sariling fighter jets sa Pitch Black Exercises 2024 na gagawin sa Darwin, Australia. Tampok sa military exercise ang mga interoperability flights, night flying, simulated aerial attacks at pag-interdict o salubong sa mga unidentified aircraft na papasok sa airspace ng bansa. 21 mga bansa ang magiging kalahok sa Pitch Black 2024 exercises na gagawin dito sa Darwin Air Base sa Darwin, Australia, kung saan nagpadala ng malaking contingent at mga FA-50 fighter jets ang ating Philippine Air Force. Dito, inaasahang magpapakita ng galing itong mga fighter jet pilots natin at mabibigyan din sila ng pagkakataon na ikumpara ang performance ng ating mga fighter jets kumpara doon sa mga mas makabagong aircraft mula sa ibang bansa.
Sabado dumating lula ng Royal Australian Air Force KC-30 transport aircraft ang mga crew at maintenance personnel para sa mga FA-50 fighter jets. Dumating na rin ang mga contingent ng Italian Air Force at kanilang mga fighter jets. Darating din ang mga fighter jets mula US, UK, Japan, India, Canada, France, Germany at iba pa. Ang mga fighter jets ng Pilipinas, paparating pa lang. Halos 200 tauhan ng Philippine Air Force ang makikilahok sa pagsasanay. Paglilinaw ng Philippine Air Force, walang kinalaman ang paghahanda sa Pitch Black sa tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea.
Sa mga nangyayari ngayong issue o concern, lalo na sa ating rehiyon, ito ay hindi directly involved doon sa issue na ito. Dahil wala pa man iyon, matagal na tayong lumalahok sa mga ganitong exercise. Nagkataon lamang na ngayong taon na ito o iterasyon ng Pitch Black 2024, naglayo na tayo na sumali, nakasama ang ating mga eroplano.
Magandang pagkakataon din daw ang Pitch Black para makita ang performance ng iba't ibang fighter jets mula sa iba't ibang bansa upang makatulong sa pagpili kung ano ang bibilhing multi-role jet fighters na ang budget ay inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos. Mula rito sa Darwin, Australia, Chino Gaston nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Inspirasyon ang hatid ng isang lalaki sa Quezon City para mapag-aral ang kanyang sarili. Alas 6 pa lamang po ng umaga, gising na si Yuan Aaron Villamil para balutin ang panindang pastil plus rice. Ibinibenta niya ang kanin ulam combo sa halagang 10 piso. Ang kita, pantustos sa pag-aaral niya. Hindi man kalakihan ang kita, malaking tulong na raw yan para sa kanya at sa nanay niyang single parent. Balak ipagpatuloy ni Yuan ang kanyang pag-aaral sa kursong Civil Engineering sa darating na pasukan. Viral online ang pastil journey niya na may milyong-milyong views na. Trending!
Ito ang inyong Regional TV News.
Isang patay na babae ang natagpuan sa room ng isang hotel sa Bacoor, Cavite. Sa kuha ng CCTV, makikitang nag-check-in sa hotel ang biktima kasama ang isang lalaki. Madaling araw ng Miyerkules, July 3. Makalipas ang mahigit sa 4 na oras, lumabas ang lalaki at nagpaalam sa receptionist na lalabas lang at bibili ng pagkain. Sinabi raw ng receptionist na kailangan muna niyang tawagan ng kasama bago umalis dahil yun daw ang policy ng hotel. Iginiit ng lalaki na tulog ang kasamahang babae. Dito na pinapuntahan sa room boy ang babae para matiyak na totoo ang sinasabi ng lalaki. Noong aakyat na ang room boy, sinabi ng lalaki na iiwan niya ang kanyang bag para matiyak na babalik siya. Kalaunay nadiskubre ang bangkay ng babae na tadtad ng saksak sa likod.
Batay sa investigasyon, 6 na taong magkarelasyon ang dalawa pero naghiwalay dahil daw sa pananakit ng lalaki. Kwento ng anak ng biktima sa pulisya, nagsimula ulit makipagkita ang ina sa lalaki nitong Hunyo at nakiusap na huwag siyang sampahan ng kaso. Tinutugis na ang sospek na nakilala base sa ID na naiwan sa kanyang bag.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.